Halos maiyak ang coach ng Iran dahil sa nangyari sa kanilang team at yan oh, hinahype si Abay dito dahil sa kanyang pagdakdak. Panalo po tayo laban sa Iran. Pangalawang update natin, Coach Tim Cone hinahamon ngayon ang Jordan na kapag makakaharap daw nilang Gilas sa finals kung papalarin, mananalo na raw ang Gilas. Bago tayo magpatuloy, kung nais suportahan ang aking channel, just click subscribe and share. Magandang connection ng Gilas ngayon, ang ganda ng pasahan nila at ball rotation, ang ganda din ng outside shooting nila ngayon, especially with Justin Brownlee on fire. Napakaganda din ang pinapakita ng mga big man natin kahit malalaki at matatangkad ang Iran, pero kinaya lang lahat yan ni June Mar Ange Kouame. Simula na nagretiro si Haddadi sa international tournaments, parang nag-iba na rin ang takbo ng game nila. Parang hirap silang makapasok sa loob at hirap silang agawan sa rebound si Scotty kahit nga malalaki sila, pero kayang-kaya i-block. Napansin ko rin dito sa Iran na ang bagal nilang gumalaw at napaka-wide open na kanilang depensa kaya si JB nakakatira kahit saan. Nagsimulang lumobo ang kalamangan ng Gilas sa second quarter kasi sa unang quarter medyo nakakasabay pa naman ng Iran sa Gilas. Pero dahil nga sa magandang shooting natin, kalaunan hirap na sila makahabol. Tapos minsan hindi pa nagkakaintindihan ng mga Iranian sa bawat pasa na ginagawa nila. Panay turnover sila at laging nasasabit sa foul. Hindi din nila napipigilan yung magandang tandem ni JB at Kouame. In fact, mas maliliksi ang mga big man natin kaysa sa kanila. Lalo na si Abay, oh, dumakdak pa. Sa laban ng to, kudos tayo kay Justin Brownlee at June Mar Fajardo dahil sila talaga ang gas ng Gilas, habang sa kabila, halos maiiyak ng coach ng Iran kasi hindi nagustuhan yung mga nakikita niya. Sinusubukan talaga nila na sumabay sa shooting ng Gilas pero kahit anong tira, ayaw talaga pumasok, sayang yung mga rebounds at attempts nila. Napansin ko rin na parang mabilis na pagod ang Iran kasi kahit nga free throw di nila maipasok, pero sa fourth quarter sinusubukan pa rin naman ng Iran na habulin tayo, pero unfortunately dahil nga sa kanilang poor shooting, hindi talaga kinaya. Ngayon na tinalo natin ang Iran, antayin na lang natin kung sino makakalaban natin, China or Korea. Sino kaya makakaharap ng Jordan sa final match ng Asian Games na to? Yung Korea at China halos magkamatch yung playing style nila, parang wala nagkakalamangan, pantay lang. Kung China makakalaban natin, medyo mapapalaban tayo niyan mga kuys kasi nga malapit na tayo sa final stage, kaya medyo hindi na madali ang pagdadaanan natin. Good luck Gilas sa mga susunod na laban at sana nga tayo makakuha ng gold medal gaya na nakagawian natin doon sa mga huling Asian Games. At sana nga tayo makaharap ng Jordan kasi gusto ko talaga makabawi tayo. At speaking of Jordan, ito pang susunod na topic natin. Tara, next update naman tayo. May mensahe ho si CTC para sa bansang Jordan kasi alam nyo ba na posible pa natin sila makaharap ulit kapag pala rin na makapasok tayo sa finals? May kopya ako ng bracket mga kuys. Kung titingnan mo ang brackets, posible nga. Tingnan mo ang bracket ng Pilipinas dahil panalo tayo laban sa Qatar at nakalaban na natin ang Iran. Habang sa kabilang bracket naman, makakalaban ng China ay ang Korea kasi winalis po ng Korea ang Bahrain. Depende sa resulta ng laban natin ngayon kung sino ang mananalo sa game ng China versus Korea ang siyang makaharap ng Gilas. At kapag tinalo pa natin ang isa sa kanila, ay siyang makakatungtong sa finals at doon na natin posibleng makaharap ang Jordan. Ang Jordan po ngayon ang pinakaunang team na nasa prediction ng ilang analyst na makakatungtong sa finals, habang tayo Hindi pa masyadong sigurado. Ayon kay Coach Tim, kung papalarin na aabot tayo sa finals, sa palagay ni Coach Tim, mananalo raw ang Gilas. Kung ito ang nasa isip ni Coach Tim, ibig sabihin, kampante din si CTC na lalarga tayo sa final stage. Paano niya nasasabi ang mga bagay na to? Ganito kasi yan. Pagkatapos nating matalo laban sa Jordan, pinag-aralan agad ni Coach Tim ang laban at nakita niya na tanging depensa lang at opensa ni RHJ ang nagtataguyod sa team. Opensa ni RHJ plus depensa ng mga kasamahan niya. At hindi lang yan, nai-intimidate pa ang Gilas kay RHJ, masyado sila nakafocus sa kanya at napapabayaan natin ang ilang teammates niya na open. Ang Jordan noon hindi naman mahirap talunin, pero simula nung dumating si RHJ, biglang ang laki na ng pinagbago ng bansang to. Ibig sabihin, pwede nating mabasag ang kanilang firepower sa mahigpit na depensa at mag-step up lahat. Huwag umasa kay JB. Dapat yung outside shooting natin pagganahin talaga. Kasi sa kabila, parang si RHJ lang naman ang malakas. Di ba nakuha nga natin pantayan ang score nila sa third quarter? Yun ang basehan ni Coach Tim. Doon siya kumuha ng ideya. Well, marami ang naghahangad at kahit ako na sana makaharap natin ulit ang Jordan para makabawi tayo sa kanila.